Ikaw nga.
Three, four, five. A, C,
B.
B, D, E, F, G, H.
You count my hands. Ay, my finger. You count my finger.
One,
Oh.
two,
Mm.
three.
Mm.
Three fingers.
Very good. Oh, you count it again.
One,
Mm.
two,
Mm. Two.
three, three, four, five.
Three. Oh. Five.
Five fingers.
Fingers.
W, X, R, Y, E.
D fingers. Ay, mali.
Lagot tayo kay Mami, be. Hindi na tayo nagbibideo eh. Kapag, oo, papagalitan ako ni Mami.
W, Mommy.
Oo, gusto mo ba pagalitan si tita ni Mami?
Hindi.
Oh, hindi. Sabi mo kay Mami, Mami, huwag ka magalit. Sabi mo,
Hindi ang galing.
love naman kita.
Hindi kita.
Oo. Ano daw? Ano? Love?
Love.
Sino?
Come on. Love ako ni Mami.
Eh, syempre, love ka ni Mami. Sino pa?
Oh!
Sino pa may love sa'yo?
Si Mami.
Sino pa?
Mami.
Sino pa nga may love sa'yo?
Yung bibili ni Mami.
Ang alin?
Yung laruan ko.
Yung laruan mo? Ano pa?
Love you.
Ano pa bibili ni Mami?
W.
Ah, ano pa?
Y. Z.
Hmm?
Diba?
Hmm? Eh, si Daddy, love ka ba ni Daddy?
Opo.
Oh. Sino love mo?
Mm.
Si? Sino love ni Angel?
Mm. Si, si, si Mami. Duck.
And?
Mommy duck.
Mami Duck. <laughs> And si Mami, sino pa? Si?
Mommy.
Sino pa? Si Da?
D.
Oh, sino pa love ni Angel?
D, da, D.
Hmm, sino ba yung daddy mo?
Mm.
Ano pangalan ng daddy mo? Daddy?
Daddy.
Ano? Daddy ano?
Daddy.
Ano?
Oh, Daddy. Come
Ay, very good. Mami, ano pangalan ni Mami?
Uy.
Mm.
Ano pangalan ni Mami?
Mommy. Mommy, Ama.
Ay, very good.
Elephant.
Ha?
Elephant.
Elephant?
Bow. Elephant.
Hmm.
Kailangan mo yung fingers ni tita.
Okay.
Ikaw, bilangin mo yung fingers mo.
Uh, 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 nalaglag yung isa.
<laughs> Yung isa.
Bow.
Yung ball.
Bow.
Hmm.
Oo.
Hmm. Nalaglag pala, no?
Ay. Ay. Nalaglag yung yan. Mag,
Bakit mo kinagat si Ate Misha? Ah, saan? Asan yung kagat niya?
maglaglag yan.
Ayun! Ay, kikay.
Maglaglag.
<clears throat> Ayun, oh, yung kagat mo. Ayun, oh, kagat ni Annie Angel kay Ate Misha. Ayun.
Yun.
Oh, bad girl ka, di ba?
Opo.
Eh, bad girl. Pangit yung bad girl.
Oh, bagsak ako dyan sa bag.
Hmm?
Daw pa ako niyan.
Hmm.
Oo. Sa box eh.
Lagot ka kay Mami. Alam mo kung bakit? Kasi kinagat mo si Ate Misha. Lagot ka. Bakit mo kinagat si Ate Misha? Kasi?
Kulit.
Ba't ako?
Ha?
Okay.
Kasi, ba't si Angel?
Bakit mo kagat si Ate Misha?
Ba't si Angel?
Bakit?
No.
<laughs>
Dumaan nga daw si Cheche doon sa may lamesa eh. Sabi ni Angel, ang ganda naman ni Ate Cheche.
Baho nga niyan, Ate Cheche.
Ano yan eh?
Ay, huwag mo ko gawan ng unan.
Ha?
Huwag mo ko gawan.
Gawan?
Oo. Kawawa naman ako.
Ano yan?
Hmm?
Again. Ano yan?
Opo.
Ate.
Hiram.
Hiram. Ano yan?
Hiram nga lang eh.
Nam.
Opo. Kawawa naman sa Ate Che, walang unan.
Ate. Ano? Ikaw yan?
Ikaw yan.
Hindi. Magkamukha ba?
Ikaw yan?
<laughs>
Ikaw?
Kamukha ko?
Opo. Ikaw yan? Ikaw?
No, hindi ako yun. Mas maganda ako doon, no.
Akin yan?
Ikaw yan.
Ikaw yun. <laughs>
Ikaw yan, Angel. Yak, pangit.
Ako yan.
Ayak.
Oo yan, no?
Oh. <laughs> Pangit.
Oo.
Kung galawin yung mata mo.
Tulog ka na. Mimi ka na. Hmm? Mimi na ikaw? Ay, wala na si Angel. Hindi ko na makita. Ayun. Pa-cute ka nga, pa-cute. Asan pa-cute? Uy, uy, uy. Pa-cute naman yan. Pa-cute ka nga. Hoy, pa-cute ka muna. Uy, uy, pa-cute naman yan. Pa-cute ka kay Mami, dali. Pa-cute kay Mami para bili ka ng elephant. Pa-cute, pa-cute. Uy. Ay, pa-cute ka, pa-cute. Ay, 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 ay. Wala na si Angel. Wala na. Ay, ayun pala. <laughs>